Hello mga kalingap, good afternoon, good morning sa inyong lahat dyan. Ah, dito tayo, mayroon tayong pupuntahan ng isang ina na may apat na anak. Ayan. So, so antabayan niyo po yung aming pag-interview. At kasama pala natin si Tatay Papsi. Siya po ang nagtuturo. Saka yung kapatid niya na nag, ah, nagbuhat ng bigas. At yung nasa likod ko si Kalingap Pusi. Ayan. Kami po ay ayan. Merong mga sounds dito. Yan, may pupuntahan tayo dito guys. Alamin natin kung anong sitwasyon to. Kailangan daw ng tulong. Ayan si ate. Hindi ako makapagkuha ng ano nito.
Dito na po, sir.
Ito yung ito yung bahay niya.
Vlogger. Opo, ma'am. Ito po ang bahay nila.
Hello.
Kasi wala pa, inaano pala yung ano, yung anak kinukuha.
Hello. Okay lang. Mm.
Ni ano, sila po, sandali po, tiya.
Kawawa naman yung baby.
Opo. Yan po yung inoperahan sa, sa, parang naglagay ata ng ano, kasi yung bituka niya dati nakalabas dito.
Saan siya naoperahan? Labas? Nakalabas yung bituka.
Opo. Tapos inoperahan siya para nag, ano na sa, sa puwet niya.
Kawawa naman.
Una din ni dati, wara, wara, wara siya puwet.
Wala siyang puwet dati.
Mm. Ngayon, nilagyan siya, kaya na ano na yung ano. Kaso hindi siya lumalaki kasi nga dati hindi siya makakain ng todo. Kasi, syempre, may ano lang, limit lang yung kakainin niya.
Oh. So,
Na, na ano nga yung paningin na, yung paningin niya medyo naghina. Parang shadow lang nakita niya kasi nga na ano ng gamot.
nakakita ba yung isang mata niya?
Lahat naman, pero parang anilag lang daw sabi nung ina.
Parang ano, kawawa naman. Ilang taon na ba yan?
Tatlo, mag-aapat ata yan.
Mag-aapat. Kawawa naman, uy. Ilang taon, ay, ilang, ilan ang anak ni ate?
Tatlo.
Tatlo. So, puro lalaki.
Tawagin mo si mama mo kasi si Mayma kasi, ano raw si, hindi, ano tita.
Mama ba niya yung kanina? Tita niya.
Ang mama niya, hinahanap yung kapatid niyang panganay.
Mm, ito yung bahay nila. Tindahan to ay.
Tindahan, pero ano, minsan wala, minsan meron.
Kasi nga hirap talaga.
Kawawa naman eh.
Hirap talaga kung, kung baga minsan meron, minsan wala.
Bebe. Ito kapatid niya.
Jade? Opo. Jade? Hello, Jade!
Bebe.
Ah, nagsusungkat so ako, si Maymay.
Kawawa naman. Ah, four years old, no?
Opo, magpo-four. Hindi man, hindi man siya nagtinda.
Kawawa naman eh. Ayun mga kabayan, nakita ninyo, wala pa yung nanay, no?
Pero may suporta naman siya sa ano pag ano, every week, yung mga malnourished kasi nakapasok siya sa amin as a malnourished, meron din namang binibigay yung ano, yung R H U.
Monthly, monthly?
Hindi po ma'am, weekly po nung ano yung itlog, minsan gatas, palaman po na merong ano vitamins talaga.
Weekly? Ah, okay. Pagkain lang yung ano sa kanya, no?
Opo. Pero sa kanya lang talaga.
O siya lang.
Pero hindi naman talaga kailangan talaga suporta yung gatas kasi nga syempre hindi pa kasi hindi pa siya masyadong nakakakain ng ano solid food.
Kawawa naman ay. Wala siya, wala si ate, wala siyang asawa?
Wala po.
Asan yung asawa niya?
Iniwanan sila nung maano yung problema nito.
Grabe naman, oy.
Iniwan.
So ako yung tugang mo.
Hindi nag-akit.
Anuhin mo yung langaw, be. Na, oy, kawawa naman, oy.
Hindi na kaya si Jonah. Uy, Kathleen, ano na si Jonah?
Wala man
Anuhin mo, be, may langaw, be.
Hindi, pinag-ano, pinag-anap si Maymay sa buwang.
Mm-mm.
sa buwang.
Oo.
Gayon, iniwanan daw ng ano siya.
Ay, may
Iniwanan ng ama tong tatlong bata. Ay, Mariosip ka, nakakaawa.
Kasi dinala yun dito ni Joanne, ano, maliit pa, may yung problema nga. Sabi ko, bakit ganyan?
Pero sa kanya tong tatlong anak.
Opo, sa kanya.
Isang ama lang, no?
Opo.
Tapos ganito iniwan. Matagal na ba sila iniwan?
Matagal na sila dito eh.
Ilang taon, ah, ilang taon nang wala na yung asawa?
Siguro lampas isa na.
Isang taon na?
Yung asawa niyan?
Oo.
Ni ano yan? Pagkaakos niyan, mga isang
Pagkaanak,
Ah,
bulan pa lang,
eh, pagka isang ano,
isang bulan pa lang. O pakapanganak nito,
ng babae na yung agumsan.
ay, di, pagpanganak nito, di,
pakapag ito, bin, bin, ano, bin, iniwan na sila.
iniwan na siya. O di, three years.
Opo. Kasi problema nga yung tiyan. Ayaw, parang ayaw din magproblema eh.
May may bu- butas ang tiyan niya.
Mariosip. Eh. May, di, may butas yung tiyan niya, no?
Hindi na si Jonah, mga vlogger to.
Hindi na. Baka nag-ano kaya?
Eh, ngayon, ate, yung butas ng tiyan, ti, okay na siya, no?
Baka nagtinda sa plaza.
Okay naman po, kaya lang minsan nga ni ano, nag,
Mariosip.
Nagdidilin siya kaya yung nanay.
oo, nagdidilin
Pambagat.
Nagdidilin siya yung nanay.
siya yung nanay pambugas, lalo nga, lalo ngayong panahon kasi ang hirap dito sa amin eh.
Ano dito, habagat.
Garyo, oy. Yan, oh, yung ano, opera.
At tapos ka, kalalabas lang yan sa ano, galing ospital, yan tatlo.
Mm po, nagsunod-sunod sila
Sunod-sunod sa na
Sunod-sunod yan na ano.
na ospital.
ospital. Mariosep, paano na yung nanay pag gan- ganun ang sitwasyon na nangyari sa mga anak niya na sunod-sunod sa
Tinulungan, may ano man,
May ano man, nag,
ospital?
si Cyril, yung kaibigan niya, yung tinutuluyan niya dyan,
oo, yung kaibig, yung tita, tita nito, tin, yung tinutulungan niya dito, tinutulungan siya, maski pa paano ka lang, kulang talaga.
Tinutulungan.
na-confine niya isang anak,
Ay, oo.
Kasi paras naman, wala, ano yung trabaho, la, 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 ano lang dyan, pa, kitang paayos-ayos ng
lahat sila yan extra extra.
Anong extra-extra ni nanay?
mga pakitang, nag,
Mga na- nanay
Naglalako ng kakanin.
naglalako ng sinapot,
banana.
naglalaho.
banana cue, kangkong, kung ano-ano lang na racket.
Ano yun? Angkat niya o luto lang niya?
Hindi angkat, angkat na lang.
Hindi. Pipalako lang sa kanya, tapos binibigyan lang siya.
Ay, Mariosep ka.
Binibigyan siya, tapos nagpapatong-patong lang. Mahirap talaga.
Wawa naman. Be, yung langaw, be, sa mukha, be, tanggalin mo, be.
Rindel, alagaan mo Rindel.
Tapos pabalik-balik sa lagnat yan.
Grabe.
May, may pneumonia kaya yan, ma'am.
May pneumonia.
Si, ito si Jade yung naoperahan.
Grabe, no. Lagi siya na, hindi na siya makaano, no, ka tayo, nakalakad.
Opo. Hindi na, ma'am.
Higa lang talaga siya, no.
Sana nga makarecover siya. Kasi okay naman yung paa niya. Hindi lang siya na ano ng ano kasi nga yung problema na sa tiyan. Kaya hindi siya talaga nakaano maglakad.
Asan yung isang kapatid niyo, Nay? Anya na?
Yun nga ang hinahanap. Hinanap nung ina daw kasi siguro magagakangkong sila.
Ng nanay. Mm. So, iniiwan lang yung mga anak niya sa tiya. Ta, sa tiya.
Opo, sa tita-tita nila.
Kawawa naman. Sus Marius.
Para may magbantay. Para may pambigas naman mamaya.
Pambigas. Mariusip. Ito lang yung ano nila, oh. Eh, mga kababayan, mga kalingap. No, grabe po ang sitwasyon nito.
Mga tulo po ito pag umuulan talagang basa sila.
Tumo, tumutulo din. Tumutulo din.
Opo. Wala talaga. Mga ano na yan. Sira na. Yun.
Ay, amo, Ate Rina, nagtinda.
Kawawa yung ano.
Nagtindang, ay nagtinda daw ng binis ang ma'am.
Daing.
Yung daing, yung ganito po, ma'am, oh.
Nagdaing. Yung ganito.
Opo.
Kanino to? Sa kanya o angkat din?
Angkat din po.
Angkat.
Kaibigan niya, tapos siya naman magtitinda.
Pangan ikaw panganay ka ba, be?
Pangalawa to.
Pangalawa yan.
Ang panganay babae.
Kawawa naman to. Ilang taon na si nanay? Ano pangalan pala ni nanay?
Jonah.
Jonah? Oy, Jonah.
Namol.
Namol. Tapos ilang taon si ate Jonah Namol?
Mga nasa thirty-two si Jonah.
Bata pa.
Bata pa. Nagtinda si mama mo, baby. O alagaan mo si Jade.
So ikaw ang panganay, Day? Ikaw ang panganay?
Sagot ka, may may ng matino.
Halika nga dito, dito ka.
Interviewin kayo, dali na. Tat, vlogger to may, matulungan kayo.
So ikaw ang panganay.
Opo.
Ilan ang taon mo?
Ten.
ten ka. Nag-aaral ka pa ba?
Opo.
Ano pangalan mo?
Jamaica.
Jamaica. So, tumutulong-tulong ka din sa mama mo?
Opo.
Anong tulong mo sa mama mo? Magtinda rin?
Opo. Pag, pag minsan lang po, nagbabantay ako sa kapatid ko po.
Maglako-lako din.
Nagbabantay ka sa kapatid mo. Ilan, ilang ano ka na? Anong grade ka na?
Grade three.
Grade three? Bakit? Sampu tapos grade three? Tama ba yun?
Nagbalik din.
Nag-stop-stop ka ba?
Opo.
Yung panganay, pa-stop.
Hmm,
Panganay pa
Yan dyan si Maymay.
stop, stop.
Oh, nandito si Maymay.
Nag-stop yan kasi nag-alaga yung kapatid niya na nasa ospital.
Nag-stop ka.
Kasi dati pabalik-balik siya.
Katabang hmm,
Wawa naman to. Hindi mo na nakontak yung papa niyo? Talagang in- kinalimutan na kayo, no?
Opo.
nagkasakit nga niya ang mga yan, naghingi ng tulong, di nga ni
Tag taga saan pala talaga yung tatay nila?
Taga Taga saan nga kayo, be?
binigyan.
Taga Caramoan.
Caramoan. Taga Caramoan sila. Nagdayo lang sila dito kasi yung mama niya na ano, na, as- na parang kaibigan yung tita niya dito.
Dayo lang sa dito. Tapos,
Opo. Pero matagal din sila dito. Naka-profile na nga sila sa akin.
oh, nasa barangay ka ba nagtrabaho, ate?
Opo.
Mm, kaya pala. Mm, parang,
Kaya inano ko na sila para matulungan din, para makapasok. Halimbawa ito nga yung malnourished, makapasok na sila.
oo. So, wala yung nanay nila, no? Nag, ano, nag, nagtinda.
Wala. Nagtitinda.
Buwang?
Nag-angkat, tinda.
Sa buwang?
Sila lang yung mga bata, tita nang lang ang naiwan.
Sa buwang?
Ganito yung sitwasyon nila. Oh. Si ate, napansin ko, parang umiiyak ka. Anong nasa ano mo?
Wala naman. Kasi talagang kawawa naman talaga sila eh.
Um, parang napaluha ka kasi. Yan.
Lalo na yung situation nila before na yung di pa na-operan, talagang kawawa. Maano ka talaga, maaawa ka sa kanila.
Siya din.
Oo. So, ilang years na nag, nag-sacrifice ng ganito?
Dawa.
Mga ilang, mga ilang, ilang, ilang years kayo nag-sacrifice, ano?
Joanne, dali! O, ito na yung ina.
Ito yung nanay. Nanay, ah, mm, isa po akong vlogger.
Vlogger sila, be. Dali na, mag ano, para baka matulungan ka nila.
Alam niyo ba ang Kalingap?
Opo.
Kalingap. Ano, alam, alam niyo ang Kalingap? Kay Kuya Val Santos Matubang, kilala mo?
Opo. Opo.
Oh, nandito kami, no? Nasadya kaming kayo ay bisitahin sa pamamagitan ni Tatay Papsi. Kilala mo si Tatay Papsi?
Opo. Opo.
Okay.
Na-interview na po ako noon.
Oh, sige. So, kami ay kasamahan ni Tatay Papsi at ayun nga, tinuturo nila ni, ni Tatay Papsi na kailangan kayo ng tulong.
Opo.
So, no?
Wara, wara.
So, ayan, ito ate, no, nakita ko yung sitwasyon mo. Yung anak mo, nakakaawa talaga ate ay, no? Nakakaawa talaga yung uh, anak mo.
Ay! Naglangaw na pala.
Grabe yung anak niya, guys. Sakit sa dibdib. Ayan, ah, uh, nakita ninyo guys, no, yung sitwasyon nila ate. At anong pangalan? Ti, ah, Juna.
Juna po.
Si, Ju, si Ate Juna, pangalan thirty-five years old, no siya.
Opo.
Ah, tapos na, na nag ah, nag ano ka, nagtinda ka?
Hindi po. Nagkuha po ako ng P D niya po.
Ah, nagkuha ka.
Kaso lang, inaantay ko pa po kasi hindi pa po dumadating eh.
Ah, okay. Hindi pa nag ano. So busy ka talaga sa paghahanap buhay mo, no? Para lang mabuhay mo yung mga anak mo tatlo.
Opo. Opo.
Hindi na talaga nagpaparamdam yung asawa mo.
Hindi na po.
Taga saan ba talaga yung asawa mo?
Taga Caramoan po, CamSur.
Caramoan. Ano pangalan ng asawa mo?
Si Juni po. Juni Ruiz Riason.
Johnny Riason. Sana Sana baka makita ng asawa mo yung sitwasyon mo, no? Dahil ito ng, itong Kalingap naman ay marami po ang nagsubaybay. Baka sana isa yung, yung asawa mo na makasubaybay sa aming mga video para makita ng asawa mo yung iniwan kayo, oh, tatlo yung anak mo. Talagang iniwan ka, no?
Opo.
Wala talaga yung asawa mo.
May ano na po yun, may iba na po asawa.
May iba na?
Opo.
Hindi naman. May iba pa. Ay, Diyos ko Lord. Tingnan nyo guys, oh. Sana mga kalingap, ah, yung nakasubaybay ng ating video, sana mahabag kayo. Naku, Mariusip talaga, nahabag ako sa bata. Yung anak niya, yung mga anak niya, makawawa talaga, no. Si ate, na, napaiwan-iwan yung mga anak niya dahil siya ay naghanap buhay. Para lang maiparaos yung mga anak niya. Tatlo po yung anak niya. Ten, saka ano, ilang taon yung isa?
Mas, mano na po ini, mas seven na po sa September.
Seven, tapos mag four years old yung isa.
Nag-four na po, noong August nine.
Nag four na, August nine. ten, seven, tapos four years old. So ayan guys, uh, nakita natin yung sitwasyon. Sana mapansin ninyo at sana maabot niyo ng kaunting tulong na makasurvive tong pamilya na to na wala ng father, wala ng mga ama, tong mga tatlong anak na to. Sana kahit kunti lang tulong po na ma mabiyayaan sila. So nakita ninyo yung ano niya, ito talaga, ito lang talaga yung bahay nila, oh, nakikita ninyo guys. So sana ma, mag, um, darating ang panahon gumanda yung buhay niyo ate, no? At maka ano kayo, makaraos kayo sa kahirapan. Pero kailangan ate sabayan ninyo pagdasal ate, para kasi hindi naman natutulog si Lord, nakikita naman yung sihirap mo na pumayat ka na.
Opo.
Pumayat ka na dahil sa pag sa kahirapan. Dahil lang mabuhay mo yung tatlo mong anak. So ate, uh, so it, yan lang, gusto ko lang makita yung sitwasyon mo, malalaman yung buhay mo bilang isang ina. Uh, yun, uh, meron po tayong bigas. Ayan yung bigas. Limang kilong bigas iabot ko. Tsaka mag-abot na lang din ako ate ng kaunting tulong ate.
Salamat po.
Ng kaunting tulong ate. Parang kulang ata yung ano ko. Parang ano, wala si ano, kulang man yung ano ko. Wala na kasi akong. Ate, ito lang muna ate kasi sa sunod ate, balik na lang ako ha.
Opo. Salamat po.
Oo, baka may maawa sa inyo ate no, yung mga anak mo.
Opo.
Mga may maawa sa inyo ate, balik na lang ako dito, ha? Kasi yung anak mo nakakaawa talaga siya, oh.
Ano na po yan? Hindi pa po nakapagsabi.
Hindi pa makapagsalita.
Hindi pa nakalakad.
Kaya nga, four years old na, dapat one years old, naglakad na yan.
Opo.
Ganyan, spe- special child siya.
Special child po. Opo.
Yung mata din niya may medyo na ano din, na diferensya.
Hindi po siya nakakita.
Hindi nakakita.
Nakani, nakaanino lang po.
Nakaaninag lang siya ng liwanag. Hindi siya, lagi lang siya nakahiga na ganyan.
Opo. Pag ano po, gusto niya pong kargahin, kinakarga ko man po.
Hindi lang siya tumatagilid-tagilid. Oh, kawawa naman.
May ano po siya.
So, sige. So, yun lang atin, no? Sa, sana sa, maka, makabalik din, baka may mag-abot ng tulong sa inyo, no?
Salamat po.
Ayan.
Maraming salamat po.
Yeah, uh, yun na. Uh, yun lang muna ang iabot namin sa iyo, no? Kaunting bagay pa lang yan. Kaunting bagay pa lang. So, ayan. So, alis na kami, ate. Salamat.
Salamat din po.
Oh, sige. Babalik na lang po kami, ha.
Apo.
Ayan. Ayan, mga kaibigan, mga kalingap. Ah, yun, no. Para akong mapaiyak doon sa sitwasyon. Pinigilan ko lang. Ayokong ano. Eh, nakakahiya. <laughs> Ayan, no. So, sana mayroon tayong mga kababayan na na mayroong kahit kaunting tulong lang man, guys. Kaunting tulong lang. Yung kaunting tulong niyo, kung baka mayroon pang ibang magtulong, edi pag-ipon-ipunan natin para iabot natin doon sa pamilya na yon. Napaka nakakaawa talaga sila. Nakawawa talaga, no, walang ano, naghahanap buhay talaga, nagsikap yung nanay. So nakikita niyo naman sitwasyon. So ayan guys, uh, dito na lang magtatapos yung aking video. Uh, paki shout out kay Kila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Sa mga hindi pa ka nakapag-subscribe kay Kila Kuya Val, ayan, subscribe niyo na po. Sige, yun na po. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Thank you. God bless you. Bye.